Ano, umagang kay ganda sa lahat ng mga taga-subaybay natin. Yan. Punta muna tayo ng Panda. Bibili tayo ng ating uulamin kasi weekend ngayon, kaya magluluto tayo mamaya. Kaya habang maaga pa para ready na. Wala tayong ulam na lulutuin. Kaya malengke muna tayo. Alright. God bless everyone dyan and shout out everybody out there around the world. <laughs> Alright. <clears throat> Maaga pa, ano, wala masyadong sasakyan dito. Ayan. Ano lang yung tawag dito. Madalang yung mga sasakyan na dumadaan pa. Kaya ganda maglakad. Matagal na rin ako hindi nakapag-jogging. Siguro simula nang sinira yung bandang corniche na joggingan ko. Eh, hanggang ngayon hindi pa tayo nakabalik doon. Alright, lapit na tayo doon sa ating supermarket pinagbibilhan natin. Right? Grabe presyo ng okra mga guys, oh. 9 9. Okra muna tayo. Ayan oh. Ayan. Ayan ang presyo nyo. Ba, made in India yan ha. Kuha tayo dito. Right. Yan yung Baguio beans. Ayan oh. Kuha rin tayo ng Baguio beans. 16 yung kilo. Grabe. Ang taas ng gulay guys. Kunti lang mga migs ang ating kunin, panglahok lang. Wala naman kasing sitaw eh. Kaya Baguio beans na lang. Ayan. Kaya Baguio beans na lang kasi konti lang man ang sitaw. Ayan. Oh. So, lagyan natin. Konti lang. Kasi 16 ang kilo. Halos 17 ang kilo. Malmahal. Grabe. So, ganun talaga. So, okay na to. Konti lang. Ayan. Tayo dito sa ampalaya. Ayan ah. Ampalaya natin si Tuti. Ano? Kuha tayo ng ano. Kuha tayo ng 2 piraso. Halos 8. 2 piraso ampalaya ang kunin natin. Okay na yan. Dalawang ampalaya. Medyo malaki-laki lang. Malaki-laki ito isa. Tapos ito. Yan. Perfect. Perfect size. 2 piraso. Ayan.
Ano tayo kalabasa? Ito kamatis. Kamatis 8. Yan, kuha tayo dito. Yan. Ah, meron na pala. Nakuha wala ako kanina. Ayan o. Yan. <clears throat> Yan, kalabasa tayo. Kano kilo ng kalabasa? 3. 395. Ayan, kuha tayo ng kalabasa. Yung magandang kalabasa kasi tibsol to eh. Tibsol to na kalabasa. Ayan. Ito. Ayan, ito malaki-laki. Para marami, mas masarap pag maraming kalabasa eh. Ayan, pwede na to. <clears throat> Mas masarap pag maraming kalabasa. Ayan oh. Ayan. Ayan. Next natin, luya. Ayan, luya. Pa tayo luya. Bali, mga dalawang ano lang, dua kasipi. Para sa ating ano, panakit sa kasukasuan. Ayan. Medyo mahal-mahal eh. 14 yung kilo. Ayan o. Ayan. Kunin natin to. Next natin, sibuyas. Ang kilo sibuyas, 295. Ayan, kuha tayo ng mga isang kilo ah. Isang kilong sibuyas. Maganda-ganda lang. Walang sakit. Ayan. Halos 2 real lang, halos 3 real yung sibuyas. Ayan, halos 3 real. Piliin lang natin yung ano. Ayan, halos sa ano, 40 pesos yung kilo ng sibuyas dito. Ayan. Piliin lang natin. Isang kilo lang, okay na yan. Ayan. Okay na yan. Alright. Ayan o. Ganda ng mga ano. Ayan. Cauliflower. Pwede ba yung cauliflower sa pakbit? Mahal na. Pwede ba yung cauliflower sa pakbit? Pwede siguro. Kuha tayo isa. Ito. Kuha tayo isa. Halo natin. Para masarap. Ayan. 14 kilo. Okay, kuha tayo na ito isa. Ito isang piraso. Ayan. 14 kilo. Kaya na yan. Mga 1/4 lang to siguro. Tayo sa tinapayan. Eh, dito tayo dadaan kasi may harang. Tana tayo sa tinapayan kaya makakuha ng ano.
Pabilis ang paborito natin na tinapay. Yung binaston. <laughs> Baston, binaston yung ating kukunin. Mas masarap yung bagong tinapay. Yan. Assalamualaikum. Yan ito. Okay na to. Mapin nyo.
Yes, sir.
Yeah, this yesterday. Yesterday. Yan. Ito, binaston. Kunin natin. Isang piraso lang. Okay na to. Yan, pinamili natin, oh. Puro gulay yan. Bili tayo hipon, panghalo sa pakbit. Panghalo sa pakbit, bili tayo hipon. Tingnan natin kung anong mayroon dito. Yung mga ulam dyan, oh. Yan. Assalamualaikum. No shrimp, shrimp.
10 دقائق انا حبيبي.
Eh, pangina, bulok man shrimp. Hindi ano, hindi fresh. Asa radagiga daw. Parang wala tayo pang sahog sa paa. Mayroon pa pala ako doon hipon na ano. Mayroon pa pala ako hipon doon na bili. Ihaw na lang mamaya tilapia siguro. Ito mga manok, oh. Ito ready to cook na to na manok eh. Ito, yan oh. Ay, hindi pa pala. Hindi pa pala marinated. Meron dito marinated eh. Yan. Ito yung mga marinated oh. Ayan oh. Yan, ito marinated na to, yan oh. Ayan. 14 ang kilo. Marinated na yan. Yan. Meron din dito 12. Ano, 12. Ready na yan. Ilagay mo na yan sa oven mo. Luto na kaagad yan. Lagay na lang sa oven yan. Sinisipon ako. Pasensya na. Yan, may hipon pa dito. Limasag yun. Yan. Limasag. Try natin mamaya mag-alimasag. Tsaka ano, inihaw. Yan o. Yan. Try na natin mai-ready. Para ready get set na. <clears throat> May hipon tayo doon na maliliit eh. Pwede na yung pansahog siguro. Ang palasa sa gulay. Yan. Para pa, nire-ready pa daw niya. Alright. How much kilo?
على 12.
Ha?
1 2.
1, 2. Give me 1 kilo.
دقيقة كابتن.
Patay 1 kilo na tila na limasag. Yan o. 12 daw ang kilo. Badin tilapia pare, how much kilo? Tilapia.
Tilapia 25. 22.
22. Where is this one? What's this?
22 tilapia.
No, the 2095, come. 2095, what's that?
هذا سمك كبير هذا.
Ah, this one. This one.
40.
Give me 1 kilo here.
اثنين الحين ما فيه باقي
No, no, no clean. 22 kilo, limasag. Yeah, 1 kilo. Yan. Dalawang piraso tilapia. Ihaw na lang natin. Yan. Ihaw natin para dire-diretso.
Okay.
Okay pare, syukran. Yan. Okay na to, may hipon. Naalala ko pala may hipon tayo doon sa bahay. So, yun na yun ang ating ano, tawag dito. Isahog sa ating pakbit. Yan. Sa ating gulay. So, yung tilapia at saka limasag, lutuin na natin. May ihaw na lang natin. Mga side dish ba? Yan. Okay na yan. Ano na tayo, biyahe na tayo. Yan. Meron na rin tayong tinapay dyan na binasto, no? Yan. So, yan na yan. Alright. Cashier na tayo. Para makauwi na. Ano lang muna, budget meal lang muna tayo ngayon. Right. May biskotso pala dito. Style Arabic. Yan. Bili tayo nito, 400, pang ano, masarap to daw, masarap. Green. Yan, itong green, rustic. Yan. Kano to? Oh, 498. Yan oh. Yan, kuha tayo nito isa. Ganda to sa kape. Taho, alright. Hindi ko pa pala napakilo yung aking mga pinamili. Yan, pakilo muna natin. Kalabasa natin yung presyo. Tapos ang ating palaya, 250. Ang ating Baguio beans, 3 real. Yan o. Presyo dyan o, yan. Tapos ang ating okra. Oops. Yun o. Yan ang ating okra o. Yan. 199. O konti-konti lang man ang binamimili natin eh. Hindi naman buo. Yan ang ating sibuyas, 218.
Ang ating kulay green, ano tawag dito? Cauliflower. Yan. Magkano to? 7 real. Yan. Tomato natin, medyo mataas ang tomato ngayon eh. 3 real, 3.33. At ang ating ginger ay 4.53. Yan, okay na yan. Solve na tayo. Yan. Siguro plus ang tilapia at saka ano, alimasag. Mahigit kumulang mga 60 real siguro to. Alright, punta na tayo dun sa ating kiluhan, sa ating counter. Ali na. Umabot ng 78 reals yung ating napamili lahat. 78 reals. So, okay na to. At least pang-ulam-ulam na rin sa ating weekend ngayon. Kailangan natin kumain ng medyo masustansya rin na pagkain. Kaya sinisipon tayo. Kaya muna. Kaya gapisgo-pisgo kita. Sinisipon tayo kaya yun. Eh, kailangan lang natin kumain ng medyo masustansya. Kasi pagdating ng daily kasi medyo ano tayo, medyo gipit sa oras. Kaya mga short ano lang, mga short cook lang ang kinakain natin. Ngayon medyo magulay-gulay tayo, tsaka isda naman kasi halos sa linggo-linggo tuloy-tuloy manok natin kasi yun yung pinakamadaling lutuin at very accessible. Ayan. So kita-kits na tayo and thank you so much sa pagsama sa atin. Ayan o, dala natin. Ayan. Alright, God bless everyone. At maraming maraming salamat sa pagsama sa akin. See you next vlog.
Ano nangyari sa puwet? Ate.
Oh, sarap. Sarap.
Ano yung iniyaw sa?
Dali.
Ano yung iniyaw sa puwet?